Ano? <laughs> Hmm, malaglag.
Ma'am, ay!
<laughs> Ma Mama? Nam Nam? Kaka mo, oh, may patulo pa. Bibigyan ka ata. Ang mahal ng ano nila ice cream.
Magkano?
Sampu.
Pag ganyan kasi sampu.
Binibigyan kami ng piso.
Hmm?
May tigil limang ganito na nabibilang kami. Kami lala.
Oh? Ay, natapon na.
See that? May earrings na siya. Mm. <laughs>
Yan, makita ng lola mo, no? Kasi gusto makita yung hikaw mo.
Mm.
Huwag kang malikot. Mahulog ka dyan. Sige.
Nam nam.
Nam-nam. Nam-nam.
<laughs> Ba't maliit na naman yung mata?
Mama, ang nam-nam niya, mama.
<laughs>
Sige.
Lalagot may kalat.
Magkalat ka. Ay, maliligo ka na eh. <laughs> Harap ka para makita yung ngipin mo.
Nam nam tapos ubo.
Namnam ikaw.
<laughs>
<laughs> Yan, ipakita mo yung ngipin mo.
Takaw.
Parang ang taba niya pag nakaganyan.
<laughs>
Hindi pa ganyan. Diyan ka lang. Ubusin mo yung ice cream mo. Para ngayon.
Mm-hmm.
Natapon na yung ice cream mo. Baba. Baba.
Mabana.
Ay, natapon na yung ice cream. Akin na yun.
<laughs> Wala nang nam-nam.